Magandang araw mga ka-weather, narito po ang pinakabagong lagay ng panahon ngayong Huwebes, November 13, 2025. Detalyado at may mga dapat ninyong malaman. Kung nagustuhan mo po ang ganitong updates, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Sa buong bansa, inaasahan ang mostly sunny hanggang maaliwalas na kalangitan sa malaking bahagi ngayong araw. Ayon sa pinakahuling datos, kasalukuyang temperatura ay nasa humigit kumulang 26 degrees Celsius. Mga ka-weather, paghapon at gabi, bahagyang bababa ang temperatura at magkakaroon ng madalang ulap sa ilang bahagi. Paghapon at gabi, bahagyang bababa ang temperatura at magkakaroon ng madalang ulap sa ilang bahagi. Pagpatak ng alas 6 ng gabi, mostly clear, temperatura 25 degrees Celsius. Pagpatak ng alas 7 ng gabi, mostly clear pa rin, 25 degrees Celsius. Alas 8 ng gabi, clear, 24 degrees Celsius. Alas 9 ng gabi, mostly clear, 23 degrees Celsius. Alas 10 ng gabi, partly cloudy, 23 degrees Celsius. Alas 11 ng gabi, intermittent clouds, 23 degrees Celsius hanggang madaling araw. Alas 12 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga, mostly cloudy to cloudy, mababa ang temperatura hanggang 22 degrees Celsius. Sa area ng Luzon, maaraw sa araw, maliwalas ang kalangitan sa gabi, may pagbagsak ng temperatura.